Maligayang pagdating sa pabrika ng mahahalagang langis. Ang iyong pinagkakatiwalaang mamamakyaw para sa puro na mga langis ng halimuyak. Nag-aalok kami ng higit sa 800 mga produkto, kabilang ang higit sa 135 na uri ng 100% purong mahahalagang langis. Ganap, kongkreto, tubig ng bulaklak, hydrosol, at 80 mga langis ng carrier. Ang aming mga langis ay perpekto para sa paglikha ng mga produktong homemade skincare, kandila, langis ng diffuser ng bahay, at mga natural na solusyon sa paglilinis. Tinitiyak namin ang mahigpit na mga hakbang sa kontrol ng kalidad at ang lahat ng aming mga produkto ay sertipikado ng UP. ISO 22000, FA, Halal, Kosher. Bisitahin ang Essential Oils Factory com upang galugarin ang aming puro na mga langis ng halimuyak ngayon. Tags. Simbolo ng numero Mahahalagang Oils Factory, simbolo ng numero Concentrated Fragrance Oils Wholesale, simbolo ng numero Quality Assured.